Magandang araw, mga ka-Best Buys. Night delivery muna tayo dito sa Bacoor, Cavite. Shoutout nga pala sa Aquila Laundry Shop para sa walang kupas na labada at walang tigil na operation ng laundry shop. Siyempre, dahil may PHILKING 4200 inverter silent generator na si Sir Danilo Enriquez. Solid ang delivery dito, mga ka-Best Buys. Isipin nyo, nag-deliver ka na, pinamerienda ka pa. Napaka-chill pang kausap ni Sir Danilo. Yung para bang pag nagalit ka sa taong ito, eh ikaw na ang pinakamasamang tao sa buong universe. As in, sobrang bait ng taong to. Lagi lang nakangiti. Tingnan nyo kung ilang beses kami magta-thumbs up. Mga tatlo? Marami. Baka naman ganun lang siya kasatisfied sa ating generator. Silipin nyo, mga ka-Best Buys, sa dami ng kanyang washing machine, isipin nyo, 4,200 watts lang ang binili niya. Sabi niya naman, 2,000 watts lang ang readings ng kanyang amp meter. Sino ba naman ako para kumontra? Eh, amp meter na yon. Yung handshake nga pala namin, mga ka-Best Buys, para sa future partnership. Aba, magkakaroon na yata ng PHILKING dito sa Bacoor, Cavite. Hari nawa. Palagi nga po pala kami bumabiyahe from Mindoro to Manila. Baka on the way lang po ang location ninyo. Free delivery na po kami. Nga pala, mga ka-Best Buys, ang PHILKING 4200 inverter silent generator, fully automatic po, ay nagkakahalaga ng 55,500 pesos. Medyo mahal lang, pero worth it. Maraming salamat, mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. Bye-bye!